So guys, luto na yung ating okra. Ayan. Magsiserve na tayo with white rice. Hello guys, ang video natin ngayon guys ay magluluto tayo ng okra. Frozen okra guys, yan. So, sa mga gustong magpunta dito sa Middle East, panoodin nyo itong aking video. So, ito siya guys, mayroon na tayong ginisa na sibuyas. Nilagyan ko siya ng isang Maggi cubes, black pepper powder. Lagyan natin siya ng tomato paste. Ayan, maglagay tayo tomato paste guys. Then, ilalagay na natin yung ating manok. So, naglagay tayo ng fresh coriander leaves at saka yung ating giniling na kamatis. So, lagayin lang natin yung chicken natin guys. Ilalagay na natin yung ating okra guys. Then, tatakpan lang natin. So, ayan, kumukulo na yung ating okra. Lagyan natin ng hot water guys. Naglagay tayo ng black lemon. Yan, buo siya na black lemon.
Meanwhile.
So guys, luto na yung ating okra. Ayan. Magsiserve na tayo with white rice.